I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Alam ko, at hindi ganun yun. Nagkakamali ka ng inaakala. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa iyo o ipapaliwanag kung bakit ka narito, kung bakit kita dinukot. Please, huwag ka matakot sa akin. Hindi kita kayang saktan. Saad ni Marco nang makita niya ang takot sa mga mata ng anak. Ayun na nga ang nakakatakot eh. Hindi kita kilala. Paano ko maniniwalang hindi mo ako sasaktan? Sino ka ba? Bakit mo nga ako dinukot? Lakas loob na ani Mila. Pilit siyang nagmamatapang kahit maging siya'y hindi niya maintindihan kung bakit siya nagkakaganon, kung bakit naggaganon ang kanyang emosyon. Naluluha siya kahit hindi niya alam kung bakit. Ang puso't isipan niya ay nagtatalo at parehong nagwawala sa hindi alam na dahilan. Nang makitang humahakbang papalapit ang lalaki, napapaatras naman si Mila. Napatigil lamang siya nang magsalita ang lalaki. Huwag ka matakot. Ipapaliwanag ko sa iyong lahat. Ani ni Marco at muling humakbang palapit sa dalaga. Sir, si Ma'am Angel po nagwawala. Ani ng kasambahay. Kaya naman natigil sa paghakbang si Marco. Kaagad siyang tumalikod at naiwan na lamang si Milang nagtataka pa rin. Wala sa sarili na ihakbang ni Mila ang kanyang mga paa at namalayan na lamang niyang nakasunod na pala siya sa lalaki. Malapit lamang ang silid na kinaroroonan niya sa silid na pinagmulan ng ingay. Nahinto sa bungad ng pinto si Mila at kitang-kita niyang babaeng umiiyak habang nagwawala ito sa ibabaw ng kama nito. Pilit itong hinahawakan ni Marco habang ang private nurse nito ay hinahanda ang gamot na pampakalma. Hindi alam ni Mila kung bakit muli na namang naninikip ang dibdib niya sa nakikita. Hanggang sa namalayan na lamang niyang umiiyak na pala siya habang nakatingin sa babaeng pilit pinapakalma. Humakbang siya ng dalawang beses, subalit napahinto rin nang dumako sa kanya ang mata ng babaeng basang-basa ng luha ang mukha nito. Sa tingin ni Mila ay halos kaedad lang ito ng Nanay Lily niya. Maganda at sobrang puti ng babae. Bakas na bakas ang labis na kalungkutan sa mga mata nito. Saglit na napaatras si Mila nang makitang nanlaki ang mga mata ng babae habang nakatingin ito sa kanya. Uh, Angelica? Angelica? Angelica, anak ko! Angelica, bumalik ka anak! Bu- buhay ka! Nauutal habang umiiyak na ani ng babae. Kumalma ito sa pagwawala pagkatapos ay nilingon ito ng lalaking nakagapos dito.
Bitawan mo ako. Gusto kong mahawakan ang anak ko. Ani ni Angel na siyang ginawa naman ni Marco. Please, lumapit ka. Huwag ka matakot. Saad ni Marco sa dalaga nang makita ang pag-aalinlangan nitong lumapit. Paghakbang pa lamang ni Mila ay siya namang pagpikit ng mga mata ni Angel. Kaya naman tuluyan na itong nakatulog matapos maturukan ng private nurse ito ng pampakalma. Uh, anong nangyari sa kanya? Aniya habang nakatingin sa walang malay na babae. Pakiramdam ni Mila ay kilala niya ang mga taong kaharap. Subalit naisip niyang imposible namang mangyari yon. Gayong iyon ang unang beses na makaharap niya ang mga ito. Nilingon muna ni Marco ang asawa saka hinagkan ang noo nito at inayos ang kumot. Labing limang taon ng ganito ang asawa ko. Magmula nang mawalay sa amin ang iisang anak namin. Hindi na siya makausap at palaging pangalan ng anak namin ang nababanggit niya. Ani Marco, at hindi niya alam kung paano ba niya sasabihin sa dalagita na siya si Angelica ang nawawalang anak nila ni Angel. Kinakabahan si Marco sa pwedeng mangyari. Hindi niya alam kung papaano ba niya sisimulang sabihin dito na hindi ito mabibigla o magagalit. Posibleng magalit ito sa kanila nang naghirap ito sa kamay ni Lily. Kaya ba niya ako tinawag na anak? At, at Angelica? Ani Mila. Muling nilingon ni Marco ang natutulog na asawa at humugot ng malalim na paghinga. Naisip ni Marco na siguro iyon nga ang pagkakataon para sabihin niya dito ang lahat. O- oo. Da- dahil ikaw si Angelica. Kinakabahang sabi ni Marco. Bigla namang natigil sa paghinga si Mila at tanging malakas na tibok lamang ng kanyang puso ang naririnig. Hindi alam ni Mila kung tama ba ang narinig niya o nagkamali lamang siya ng narinig. O, anong pinagsasabi mo po? Saad niya. Gusto niyang linawin ang narinig, baka nagkakamali lamang siya. Ngunit sa kaloob-looban niya ay lihim niyang sinasabi na sana nga'y ito na lang ang naging magulang niya dahil mukhang mababait at mapagmahal sa anak ang mga ito. Naupo sina Marco at Mila sa sofa habang magkaharap na tanging maliit lamang na lamesa ang nasa gitna nila. Nasa silid pa rin si Angel kaya pasulap-sulap ang tingin ni Marco sa asawa. Sa isiping baka magising ito. Dahil sandali lamang ang epekto ng itinurok dito na pampakalma. May inabot na larawan si Marco kaya naman napatingin roon si Mila. Iyon ang batang sanggol na nakita niya kanina sa silid na kinaroroonan niya kanina.
Mila, alam kong naguguluhan ka. Pero ito ang totoo. Ikaw si Angelica. Ikaw ang anak namin. Ikaw ang batang nasa larawan nito. Saad ni Marco. Kaya naman napatingin dito ang dalaga na tahimik lamang nakikinig. Nang mapansin ni Marco na hindi na nagsasalita si Mila at nakatingin lamang ito sa kanya, ay nagpatuloy siya sa pagsasalita. Tatlong araw ka pa lang sa larawang yan. Mabuti na nga lang, naisip ni Princess Cheryl na i-picture ka. Ilang araw ka pa lang nun sa amin. Nasunog ang ospital at may nagpasabog. Sinisisi ko noon ang sarili ko. Dahil kung hindi ko kayo iniwan para bumili lang, ay hindi ka sana nawala sa amin. Nabantayan ko sana kayo. Saad ni Marco at napayuko upang itago ang mga luhang gustong kumawala. P- pero, paano po kayo nakakasiguradong ako po ang nawawalang anak ninyo? Ani Mila at pinipigilan lamang niya ang sarili at pilit naging kalmado pa rin. Kahit ang totoo niyan ay gustong gusto niya nang hawakan o yakapin ang lalaking umiiyak na ngayon sa kanyang harapan. Hindi alam ni Mila kung naaawa ba siya o talagang may katotohanan ang sinabi nito na siya nga ang anak na hinahanap ng mga ito. Dahil alam ko at sigurado akong ikaw ang anak namin ni Angel. Bukod sa may kulay pulang balat ang binti mo, ay kamukhang kamukha mo rin si Angel nung kabataan pa niya. Para maniwala ka't makasigurado talaga, pwede naman tayong magpa-D N A test. Pero kung ako lang tatanungin, hindi ko na yung kailangan pa para mapatunayang anak kita. Dahil naniniwala ko sa sinasabi ng puso ko na dugot laman kita. Ikaw ang anak ko. Mahabang sabi ni Marco, kaya naman hindi na napigilan ni Mila ang sarili at niyakap niyang lalaking umiiyak. Mas lalo itong napaiyak nang yakapin niya ito. Ilang sandali lamang ay wala pang dalawang oras ay tumating ng dalawang taong nakukuha sa kanilang sample para sa kanilang D N A test. Melissa, kailan namin malalaman ang resulta? Saad ni Marco sa inaanak na doktora. Ito ang panganay na anak ni Ryan. Mabilis lang to, Ninong. Wala pang ten hours. Malalaman niyo rin po kagad ang result. Sagot ng inaanak. Bumeso muna ito kay Marco at nginitian ito si Mila. Kinagabihan, natanggap kaagad ni Mila at Marco ang resulta ng D N A test ng dalawa. Kumpirmadong mag-ama nga silang dalawa. Kaya naman, ganoon na lamang ang labis na saya at emosyon ni Mila sa nalamang katotohanan. Kasalukuyang nasa terrace ng third floor si Mila at dinadama ang napakalamig na hampas ng hangin. Nililipad rin ang mga buhok niya at tinatangay ang kanyang isipan. Naiisip niyang kaya pala napakasama ng kinalakihan niyang ina. Palagi siya nitong sinasaktan at inaalipin. Kung ituring siya nito ay tila ba isa siyang hayop. Dahil hindi naman talaga siya tunay nitong anak.
Ang lamig dito, Mila. Bakit hindi ka pumasok sa loob? Ani Marco, kaya naman napalingon dito ang dalaga. Ngumingiti ito, pero mababakas pa rin ang kalungkutan nito. May problema ka ba, anak? Sabihin mo sa akin, Mila. Huwag kang nahihiyang magsabi sa akin, ha? Ani Marco, at mababakas dito ang labis na pag-aalala. Angelica na lang po. Angelica na lang po ang tawag niyo sa akin. Dahil iyon man po talagang tunay kong pangalan, di ba? Saad ni Mila. Kung yan ang gusto mo, Angelica. Sagot ni Marco at hinawakan ang kamay ng anak saka niyakap ito. Alam mo ba, ngayon ko lang ulit nakita si Angel na natulog na may ngiti sa labi. Dahil yun sa'yo, anak. Salamat. Dahil hindi ka nagalit sa amin. Salamat dahil nakinig ka sa akin at naniwala. Alam mo bang sobrang kinakabahan ako at natatakot na baka magalit ka sa amin at sisihin mo kami sa lahat ng pagpapahirap sa'yo ni Lily. Kung alam mo lang, sobra kong sinisisi ang sarili ko sa pagkawala mo, anak. Sising-sisi ako. Emosyonal na ani Marco. Kanina lamang nang matanggap nila ang resulta ay siya namang paggising ni Angel. Hinanap ng mga mata nito ang babaeng tinawag nitong anak. Kaya naman nang makita nito si Mila ay bumangon ito. Naupo ito sa kama habang patuloy sa pag-iyak ang mga mata nito. Anak ko, Angelica ko. Laging bukang bibig ni Angel. Nilapitan ito ng dalaga, kaya naman kaagad yumakap dito si Angel. Halos ayaw nang tanggalin ni Angel ang mga bisig na nakayakap sa kanya. Hanggang sa muli itong makatulog ay napakahigpit pa rin ang pagkakahawak nito kay Mila. Huwag niyo pong sisihin ang sarili mo, Daddy. Um, ano po bang gusto niyong itawag ko sa inyo? Naiilang pa kasi ako eh. Daddy po ba or Papa? O kaya'y tatay? Saad ni Angelica, kaya naman napangiti si Marco. Daddy na lang, anak. Sagot ni Marco. Sandali anak, magpapadala ko kay Manang na maiinom at makakain natin dito. Marami tayong pagkukwentuhan. Gusto ko pang malaman lahat ng tungkol sa unika iha ko. Hi, kayo po dapat nang magkwento sa akin, Daddy. Kasi wala namang magandang nangyari sa buhay ko. Kaya wala akong ganong makakwento sa inyo. Sagot ng dalaga. Matapos maihatid ang kanilang inumin at makakain, ay pinatungan muna ni Marco ng makapal na maliit na kumot ang balikat ng anak na siyang ikinangiti naman ito. Salamat po, Daddy. Saad ni Angelica. Nang makaupo si Marco, ay may nilabas itong paper bag na maliit at inabot sa dalaga. Kaya naman nagtaka si Angelica kung saan nanggaling yun, gayong hindi niya iyon nakita kanina.
Um, ano po to? Nagtatakang sabi ng dalaga. Buksan mo. Nakangiting sagot naman ni Marco. Kaya naman sinunod yun ng dalaga. Nang makita ni Angelica ang kulay itim na kahon, ay nagtataka siyang tumingin sa nakangiting ama. Saka ibinalik ang atensyon sa itim na kahon. Nanlaki ang mga mata ni Angelica at napasinghap nang makita niya ang nasa loob ng kahon. Nagkikintabang mga alahas na puro diamante lahat. Ang dami! Uh, ano po to? Para saan? Aniya sa hindi makapaniwalang tono. Para lahat yan sa'yo. Happy birthday, anak. Sagot ni Marco. Pero limang araw pa po ang birthday ko. No, ngayon ang kaarawan mo, anak. one A M na kaya birthday mo na ngayon. Saad ni Marco. Pero akala ko po limang araw pa. Fake birth certificate ang binigay sa'yo ni Lily, anak. Ngayon ang kaarawan mo. Hindi bukas o sa makalawa, kundi ngayon, May sixteen. Pero bakit ang dami naman po nito? Ani Angelica habang hinahawakan ng mga diamanteng alahas. Dahil taon-taon kong nilalagay dyan ang mga alahas na gusto kong ibigay sa'yo tuwing kaarawan mo. Kaya dumami na. Kahit kailan, hindi ko kinalimutan ang kaarawan mo, anak. Taon-taon, pinapaayos ko ang decoration ng kwarto mo. Taon-taon ko rin nilalagyan ng mga bagong damit at sapatos ang mga cabinets mo. Hindi ko iniisip na hindi ka na makakabalik sa amin. Ang iniisip ko na lang palagi ay nasa malayo ka lang para mag-aral o magbakasyon. Kaya nga napapagsabihan ako ng dalawa mong ninong, sina Jason at Ryan, na nasisiraan na daw ako. Paliwanag ni Marco. Kaya naman sa mga narinig ay tumayo si Angelica at niyakap ang ama. Saka pinahid nito ang mga luha sa kanyang pisngi. Oh, wag na tayong mag-iyakan, anak. Kanina pa tayo nag-iiyakan eh. Mag-celebrate na lang muna tayo ngayon. Ubusin na lang muna natin to para makapagpahinga ka na. Madaling araw na rin. Pagising mo, mag-celebrate ulit tayo kasama ng mami mo pagising niya. Saad ni Marco. Wala nang mapagsidlan ng labis na katuwaan ni Marco. Naiiyak at napapangiti na lamang siya sa labis na tuwa habang pinapanood ang anak na excited na sinusukat ang mga singsing at iba pa. Ang kasiyahan sa puso ni Marco ay gano'n na gano'n ang nararamdaman niya nung araw na ipinanganak si Angelica. Habang sa kabilang dako naman ay galit na galit si Kenneth at napapagbuntungan niya ng galit ang mga tauhan. Halos twenty-four hours na niyang hindi nakikita si Angelica. Kaya naman nag-aalala rin siya na baka nakuha ng mga kalaban niya ang dalaga o kaya nakabalik na ito kay Aris. Ah, damn.
Damn! Paulit-ulit na mura ni Kenneth nang maisip niyang baka binalikan na ni Angelica si Aris. Kay, magpadala ka ng mga tauhan sa pinagtatrabuhan ni Angelica at alamin mo rin kung nasaan ngayon ang magkapatid na Kiel at Aris. Saad ni Kenneth sa pinsan. Aba, kung makautos ka, Kaza. Hey, hindi mo ko tauhan, oh. Ani ng pinsan, kaya naman masama itong tiningnan ni Kenneth. Tsk, okay, fine. Sagot ng pinsan at kinuha ang cellphone nito. Alamin niyo kung nasaan ang magkapatid na Kiela at Aris Montevargo ngayon din. Saad ni Kay at pinatay ang tawag. Oh, may gusto ka pa bang ipag-utos, mahal na kamahalan? Tsk, baliw na baliw ka talaga sa anak ni Marco. Grabe. Nakangising sabi ni Kay at napapailing na lamang sa nakitang labis na obsession ng pinsan. Damn you! Umalis ka na nga! Masungit na sabi ni Kenneth sa pinsan habang tinatawanan lamang siya nito.